Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka. Magkasama sa hirap at ginhawa at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan. Buhay.
ここはない。
ある。
あ。
わかった。 Ayan. Ayan, harvest tayo guys ngayon. Ayan, subok lang ito. Unang linya. Ayan, meron tayong 11 na punuan. 11 punuan. Ayan.
Sa pagtatanim sa bukirin, nagtutulungan ng mag-asawang magsasaka para buhay ay guminhawa. Laging sipagan lang para sa pamilya, lahat magagawa.
Ay, wow!
Pinay sa Lahat ng mga ka-farmer na laging nandyan.
Ayan, meron tayong isa.
Magkakasama tayo sa hirap.
Medyo, ちょっと小さいね。
Palangga na di nawawala. Laging sumunod sa kanyang vlog. Pinay Farmer sa Japan.
おー。
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka.
ちょっとまだ細いな。
あ、でもこれから太くはならんよ。
本当？
Sa hirap at ginhawa at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan.
お
Buhay magsasaka. Mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay. Pinay Farmer sa Japan. Probinsya ng Pinay sa Japan. Ipapasyal kayo sa palayan. Rice farming, hardworking, mag-asawang walang kapaguran. Paano magtanim, papakita nila. Paano mag-ani, makikita nyo yan. Ang araw-araw na kanilang ginagawa sa bukirin ay palaging masaya. Rice planting at paglilipat ng tanim upang mapaganda ang ating bukirin. Anumang hamon sa buhay, laging laban lang. Sila ang mag-asawang magsasaka. Magkasama sa hirap at ginhawa. Pinay Farmer sa Japan. Mag-asawa.
Okay.
Ayan guys, medyo nagkulang pa sila sa araw. Medyo maliliit pa yung balanghoy natin. Ayan, dahil unang subok lang to. Ayan. Pero, ayan, nakikita nyo naman. Meron na mga malalaki, may maliliit. Ayan, may mga mahaba. Ayan.
Nagtutulungan, yan ang buhay. Pinay Farmer sa Japan. Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka. Magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan. Buhay magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay Farmer sa Japan.
Ayan, nakapag-harvest tayo ng konti guys, pero medyo maliit pa ang balanghoy natin. Nagkulang tayo sa araw. Meron pang 2 linggo na paghihintay natin guys. At salamat sa nakapag-payment. Ayan. Hindi muna ako tatanggap ng payment ngayon guys dahil medyo maliit pa yung ating kamoteng balanghoy. Ayan, that's it. Thank you.